Palyado. Yan. Testing natin ang coil. Pansin natin ay di nahigpitan mabuti yung spark plug, tas nawala yung ulo. Tignan mo, katulad yun, oh. Dito mayroon, ito nawala, oh. Grabing palya. Hindi nahigpitan to mga idol. Hindi ko alam kung dahil sa pa, hindi nahigpitan or hindi naman posibleng sabi kalumaan to. Nawala talaga, oh. Nalusaw, oh. Nawala. Kaya grabe palya. Parang helicopter ang tawag, parang helicopter, oh. Grabe palyado. Huh? Nawala. Naubos, oh. Pero maluwag to siya, hindi na, hindi mahigpit. <clears throat> Ginanon ko na lang, oh. Ginanon ko na lang, hindi ko na ginamitan paano. Kasi iba yung tunog na ramdaman ko, eh. Parang singaw. Yung pala, hindi nahigpitan. Tapos nalusaw pa, oh. Nawala. Nawala yung ganito niya, oh. Hmm. Yan. Pero grabe palya. Galing pa to ng Mabalacat, Pampanga. Yan ang customer natin. Sobrang init yung handbrake, oh. Oh. Napakainit, oh. Grabe, oh. Grabe, hindi normal. Kaya nga pa-check natin to silalim kasi hindi normal. Sobrang init pati handbrake, oh. Hmm? Kaya reklamo yung may-ari, mainit. Kaya nga check natin. Ito ng bago natin. Ikakabit natin yung spark plug. Ayan. Kasi mainit yung handbrake. Eh, init yung handbrake. Reklamo ng may-ari, sobrang init daw. Parang masusunog.